Midjourney V seven. Gabay. Paulit-ulit na pag-recreate ng anumang imahe o estilo. Isipin mong kumuha ng kahit anong larawang nakita mo at sa ilang click lang, makakagawa ka ng isang bagay na sobrang kamukha nito o nakakakuha ng eksaktong estilo. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano mag-recreate ng mga umiiral na larawan gamit ang Midjourney V seven. Sa loob ng Midjourney, mayroong tatlong antas ang image recreation. Ang unang antas ay foundational level. Dito, layunin nating makuha ang pangunahing diwa ng isang imahe gamit ang mga descriptive keywords at wika. Para gawin ito, una nating i-upload ang larawang nais nating i-recreate. Para sa trabahong ito, maaari mong gamitin ang image icon dito at i-click ang Choose a File o i-drag and drop dito. Hanapin ang larawang nais mong i-recreate. Halimbawa, para sa task na ito, nais kong i-recreate ang larawang ito at i-upload ito sa Midjourney. Kapag na-upload na, gagamitin natin ang describe function gamit ang information icon dito. Kapag na-click mo ito, i-analyze ng A I ang larawan at gagawa ng ilang text prompts at keywords na naglalarawan at kumukuha sa mahahalagang elemento ng larawang ito. Maaari mong gamitin ang mga prompt na ito sa pamamagitan ng pag-click at pag-generate ng bagong imahe. Dito, huwag kalimutan gamitin ang Atomic Prompting Structure. Laging magsimula sa pangunahing art medium sa simula ng iyong prompt. Cinematic photo of a female humanoid with blue eyes at handa na ang aking resulta. At mapapansin mong ang foundational level ng recreation ay mas descriptive. Hindi ito eksaktong pareho. Nanatili ito sa subject at general vibe level pero hindi ito gumagawa ng eksaktong kopya ng imahe. Ngayon, lumipat tayo sa level two, Exact Replication. Kung layunin mong makagawa ng pixel perfect duplicate, posible ito gamit ang mas direktang approach. Sa halip na umasa lamang sa descriptive capabilities ng Midjourney, direktang ipapakain natin ang mismong imahe bilang image prompt para sa visual reference. Ito ang tinatawag na paggamit ng image prompt. Para sa trabahong ito, i-drag and drop natin ang larawang nais i-replicate dito. Makikita mong nakaselect na ang larawang ito. Gagamit pa rin tayo ng parehong descriptive prompt kaya hindi natin ito aalisin. Pero ang isang parameter na tinatawag na image weight ay nagiging critical. Ito ay kinakatawan ng I W at maaaring mula zero point five hanggang three. Mas mababang value, mas binibigyang halaga ang text prompt kaysa sa image reference. Mas mahalaga ang mga salita. Mas mataas na value, pinakamataas ang three. Pinapaprioritize ng Midjourney ang visual information mula sa image prompt. Pinindot ko ang enter at nagsimula na ang generation. At handa na ang aking resulta. Makikita mong mas lumapit tayo sa orihinal na imahe. Narito ang isa pang halimbawa. Gusto kong i-recreate ang larawang ito.
Ia-upload ko ito, bubuo ng descriptive language. May isang lalaki na may mukhang bungo at nagniningning na pulang mga mata. May hawak na sigarilyo at nakasuot ng mahabang coat. At mayroong neon sign na nagsasabing Eternity Bar. Dito, maaari nating umasa sa Midjourney Aesthetics at itaas ang stylization sa three hundred. At pindutin na natin. Para ipakita ang kaibahan, nirun ko ang prompt ng dalawang beses. Una, gamit ang personalized style ko na mukhang mas realistic. Masaya ako sa pagkakaroon ng personalized style na madaling ma-access gamit ang P icon dito. Pinapaikli talaga nito ang aking prompts. Sa halip na mahaba-habang style keywords, P na lang ang ginagamit. Sa ikalawang run, tinanggal ko ang personalized style at umasa lang sa Midjourney Aesthetics. At mapapansin mong ang Midjourney Aesthetics ay mas mukhang illustrative. Malaki ang kaibahan sa personalized style ko. Ngayon, magpapatuloy tayo mula sa Midjourney Aesthetics. At gagamitin ko ulit ang parehong prompt. Idadagdag ko ang image prompt muli. I-drag and drop dito. At tataasan ko ulit ang image weight value. Pindutin ang enter. At makikita mong mas mataas ang resemblance sa orihinal na larawan. Ang susunod na antas ay consistent style. Ang consistent style ay lumilipat ng atensyon mula sa direct copying patungo sa pagkuha ng isang malawak na artistic style o atmosphere. Ang partikular na artistic vibe ay makikita sa larawan kahit magkaiba ang subject. Parang gumagawa ka ng isang visual blueprint o visual specification. Pipiliin ko ang estilong ito bilang aking visual blueprint o visual specification. Gagamitin ko pa rin ang parehong subject. Kino-copy-paste ko ang detailed prompt. Tinanggal ko ang photography dahil magka-clash ito sa napiling visual reference style. Hindi ko kailangan ng image prompt dito, pero kailangan ko ng style reference. Kaya i-drag and drop ko ang larawang ito sa style reference section. Mapapansin mong nagbago ang kabuuang vibe kumpara sa orihinal na larawan. May nagtatanong, ano ang mangyayari kung parehong image prompt at style reference ang ginamit? Sa ganitong kaso, mas dominante ang image prompt kaysa sa style reference. May isa pang layer sa consistent style, ang mood board. Ang mood board ay isang maingat na piniling koleksyon ng mga visual references para bigyan ng A I ng sapat na inspirasyon. Para gawin ito, piliin ang Personalized tab at gumawa ng mood board. Maaari kang gumamit ng links, mag-pull ng images mula sa Midjourney gallery mo o mag-upload mula sa computer. Inire-recommenda kong huwag gumamit ng random images. Panatilihing consistent at magbigay ng humigit kumulang twenty images para may sapat na visual data ang A I. Kapag nagawa na ang mood board, i-click lang ang Use Profile at bibigyan ka ng specific code na magagamit mo sa iyong prompts para tumukoy sa estilo ng mood board.
Gagamitin ko ulit ang parehong subject. Wala na akong image prompts ngayon pero umaasa ako sa mood board. Pindot enter at makikita mong naging mas interesting ang resulta gamit ang visual mood board style. Nakakuha tayo ng dalawang magkaibang aesthetics kumpara sa orihinal na imahe. Ang susunod para sa consistent style ay ang Universal Style Reference Code. Makikita mo ito sa Twitter. Maraming magagaling na users ang nagbabahagi ng napakagandang aesthetic styles na pwede mong gayahin. Ang isa rito ay ibinahagi ni Pastor. Bisitahin ang kanyang profile. Talagang astig siya. Akala ko babagay ang visual aesthetic niya sa subject ko. Kopyahin lang ang style reference code at makakakuha ka ng kaparehong aesthetic. Halimbawa, in-apply ko ito. At makikita mong nakakuha tayo ng Doom-like hybrid visual aesthetics. Nanatili ang original subject pero malakas ang visual echo mula sa style reference code ni Pastor. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang video na ito para sa'yo. Huwag kalimutang mag-thumbs up at mag-subscribe para sa mas marami pang in-depth tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa hinaharap ng storytelling, i-click mo ito. Maraming salamat sa panonood. Paalam!